Namataan ng Armed Forces of the Philippines ang presensya ng isang hindi otorisado na research vessel ng China na Shenko doon yan sa bisinidad ng Viga, Catanduanes. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, ang naturang research vessel ay una nang namataan noong Abril twenty-five ng kasalukuyang taon sa layong sixty point nine nautical miles sa silangang bahagi ng Rapu-Rapu Island sa Albay. Batay nga sa pinakahuling ulat na inilabas ng Tactical Operations Wing, Southern Luzon, sa kasagsagan ng kanilang isinagawang Maritime Patrol noong Abril twenty-seven ay naobserbahan ang naturang research vessel na nakadaong sa naturang lugar at walang tauhan na nakaistasyon sa main deck nito. Maraming beses anya na sinubukang makipag-ugnayan ng tropa sa naturang sasakyang pandagat sa pamamagitan niya ng pagsasagawa ng regular radio channels. Ngunit ang lahat ng ito ay pawang hindi naging matagumpay matapos na hindi makatanggap ng tugon mula sa kabilang panig. Gayunpaman, tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na nananatili itong vigilante sa lahat ng oras at patuloy din ang ginagawa nitong monitoring sa nasabing research vessel ng China na nasa loob ng maritime domain ng Pilipinas. Sa ngayon ay inatasan na ng hukbong sandatahan ang mga kalapit na barko sa naturang lugar na mas paigtingin pa ang surveillance at reporting nito hinggil sa naturang sasakyang pandagat ng China. Habang kasalukuyan na rin na nakikipag-ugnayan ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa iba pang ahensya ng pamahalaan para sa kaukulan namang pagtugon at investigasyon sa hindi otorisadong presensya ng Chinese research vessel doon sa lugar. Ngayon din sa mga anuman pang posibleng iligal na aktibidad nito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas bilang bahagi pa rin yan ng pagtiyak sa seguridad at proteksyon ng teritoryo ng ating bansa.